Hello guys! Kamusta? Lalo na sa aking mga friend and follower. Ayan! Gusto ko lang palang mag-share ng konti kasi may nag-comment sa aking YouTube. Ayan. Gusto ko na sabihin sa inyo kung ano yung kinoment niya. Ayan. Ang sabi ko kasi ay sa isa kong video ay tips para sa may Pinay na may apam sa Pinas ay wag po tayong magbanggit about sa money kung gusto niyo talaga makapunta dito sa Amerika. Ngayon, ang sabi naman ng nag-comment ay congrats, isa na natin naman nating kababayan ay guminhawa ang buhay. Ayan, ang gusto niya sabihin ay kung nakarating sa Amerika ay guminhawa na ang buhay. Ayan po. Gusto ko pala sabihin sa kanya then na opo ay almost ten years na dito sa Amerika. Ayan. Ah, kaya po totoo yung sinabi mo na dahil sa Amerika ay nakaahon po kami sa kahirapan. <laughs> Ayan. Yun naman, totoo naman yun. Dahil sa aking asawa ay gumanda ang buhay namin, lalo na ang aking pamilya sa Pinas. Ayan. Ala po akong masasabing hindi maganda doon. Totoo po yun kasi ako ay dating O F W bago makarating dito sa Amerika. Ngayon ay kung wala ako dito sa Amerika ay still O F W pa rin ako sa Dubai or sa Sharjah, U A E. Kasi nandun yung mga friends ko dahil sa aking apam at asawa na ngayon ay at may anak na kami ay guminhawa po talaga ang buhay ko. At ako din po naman ay nagtatrabaho dito sa Amerika. Hindi naman po lang umaasa sa aking asawa. Kaya po kami po ay okay na ang buhay namin sa Pinas. Mayroon po kaming dalawang bahay doon sa Pinas. Una po, yung una namin bahay nung wala pa ako sa Amerika. Ngayon, dahil po nasa Amerika ako, ay nakapagpagawa po ako ng isa pang bahay. Ayun, para din po yun sa aking family sa Pinas at parents. Kung sakaling uwi man po kami sa Pinas. Okay. Thank you po. Sinagot ko lang po yung inyong comment. Opo, talagang nagpapasalamat ako kay Lord kasi nakarating ako ng Amerika. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.